Hello mga lalabs, kain po tayo ng pipino. Nilagyan ko lang po siya ng asukal. Gagawin ko sana siyang sweet and sour, yung meron pong sugar tsaka suka. Tapos may paminta at bawang. <clears throat> No, diba? Pero dahil wala pong available na suka at naubos, tinatamad akong bumili ng tindahan. Asukal po ang aking nilagay. Yan mga lalabs. So, diba? Kain po tayo. Napakasarap ng pipino. Namiss ko ang pipino dahil matagal na akong di nakakakain ito. Sarap. Mm. Sarap.
Mm.
Ang lutong. Ang mainam po yung kumakain tayo ng pipino.
Masarap.
Maganda ang nagiging benefit sa katawan. Ang lutong pa kasi po bagong pitas to. Mm. Mm, ayun, malutong. Sarap. Ito po yung aking merienda. Pipino. Mm.
Mm.
Mm. Mm, tuloy buto. Sarap. Masarap din po dito yung sweet and sour.
Mm.
Yung may asim na may tamis. Tapos may paminta. Mm. Lutong pa. Tara, kain po tayo. Meron pong nabibili sa inyo niyan, pwede kayong bumili. At mura lang naman po dito. Sabi ko, bili nga ako. Pero sa ibang lugar, mahal po. Tsaka sa bayan, kasi yung binilan ko po siguro sarili nilang ani. Kaya medyo mura lang. Naalala ko nung araw, marami pong tanim doon sa aming bahay, doon sa mga tatay ko. Mahilig po magtanim yung tatay ko ng mga halaman. Hamot prutas, marami kami. Merong balimbing, tinitinda pa namin yun sa school, yung bata ako. Tapos meron kaming guyabano, kay Mito na napakasarap. Tsaka may mga buko kami. Diba mga lalabs? Masarap po yung may tanim. Kaya ako nakuha ko po sa tatay ko yung mahilig magtanim. Kaya sabi ko nga, kung maluwang ang bakuran ko, magtatanim din po ako na magtatanim. Kaya lang maliit yung space ko sa bahay, kaya kung ano lang kasya, yun lang po yung naitatanim ko. Pero kung meron akong loteng maluwang, eh tatanim ako ng tataniman. O diba, hindi ka na po bibili.
Mas masarap po yung lote mo maluwang. Magtatanim ka tapos wala pang bahay. Para kung lumaki man, di ba, hindi ka mangangamba na baka mabagsakan yung bahay mo. Kamukha po dito, meron ako santol. Eh, bumagyo po. Nanghihinayang man ako. Eh, pinatabas ko po yung mga sanga niya. Eh, kaya lang ngayon, matagal pa yun bago siguro po magsanga ulit. Bumagyo po kasi dito sa amin ang signal number five. Bagyong Karding. Kaya nanghihinayang man ako. Ang tamis pa naman nun, daming bunga. Kaya lang, ganun talaga. Kailangan putulin. Pero ganun pa man, masarap talaga yung maraming tanim. Diba mga lalabs ko? Diba yung may sarili kang ani, hindi ka na bumibili. Malaking katipiran. Dati may tanim din po kaming ganito. Tanim ng tatay ko nung araw. Yun lang. Maraming salamat sa panonood mga lalabs. Kain tayo. Thank you so much. God bless everyone. Follow me more and uh, please share na rin. God bless. Salamat.